Yo, magandang araw ug maayong adlaw sa inyong tanan na ato mga supporters dira. Magandang araw sa inyong lahat, guys. Lalo lang mga solid supporters natin. Well, dahil ngayon sinipag tayong mag-hunt ulit ng pugad kasi meron kasi tayo nakitang magandang spot o magandang area na nakita ko kasi na maganda talaga yung potential. Ay, aray ko. Sumabit pa. Ay! Aw! Aray. Ano to? Ano yun? Ito to, guys. Ang sakit. Ang talas. Ah, balik tayo. So ayun, bali meron tayong nakitang magandang spot na pwedeng-pwedeng pamugadan. Kaya hindi ko nang pinalampas na suriin at tingnan. Baka meron tayong maspatan ng mga pugad o kaya mga inakay. So tara, simulan na natin. Let's go! So yun guys, bali dito tayo magsisimula. Dito sa area na to. Kasi meron akong dito kasi tingin ko yan dyan sa paligid ko. Tingin ko kasi magandang spot kasi kita nyo naman yung ground. Medyo malinis. Wala siya masyadong mga damo na halos, yung bang maraming damo na halos hindi mo man madaanan. Ito, nakita mo naman, kita yung lupa. Tsaka madami yung puno, tapos shady area. So, malaki yung posibilidad na pwedeng pamugaran ito. So, tara, maghanap na tayo. Ayun yung taas guys. So, bali nakikita nyo, maganda talaga yung, meron talagang possibility na pwede siyang pamugadan kasi hindi siya masyadong crowded yung dahon. Nako, mukhang swerte kaagad tayo. May naispatan kaagad tayong pugad ng alimukon. Bali, dito pa siya guys, naglilimlim pa. Ayan siya guys, yan, yan. Well, papakita ko sa inyo, papaalisin natin yung gulang. Nasa around 6 meters yata yung taas. Against the light guys. Hanap muna tayo ng magandang pwesto.
Ayun, lumipad na. Sayang. Lumipad siya nang hindi pa nakafocus yung camera natin. Kaya hindi talaga natin nakita yung, hindi natin nakuhanan yung actual na paglipad ng ibon. Base sa initial investigation <laughs> natin guys, meron na siyang itlog. Iisa pa lang. Ayan, yung pugad niyan dyan. Hindi talaga siya maanina guys kasi against the light. Pero susubukan natin mamaya pagbalik natin. Sana maabutan natin na nandyan yung magulang para makuha na natin ng video yung pag-actual na paglipad niya. So, bali kanina hindi kasi natin nakuhanan talaga ng video guys kasi hindi pa nakafocus yung camera natin kasi nga mumurahin yung phone natin. Hindi pa siya nakafocus, eh, lumipad na. Kaya wala, hindi natin nakuhanan ng video yung pag-actual na paglipad niya. So proceed tayo doon sa ibang area guys para baka meron tayong maswertihan doon ng mga pugad o kaya mga inakay na. Tara! Meron nga pala tayong pitugo dito guys, yung na-feature na to dito doon sa ABS-CBN. Nabalita na to doon sa ABS-CBN na ang kahoy na ito daw eh nabuhay pa nung kasagsagan pa ng mga dinosaur, sabi nila. Ewan ko kung saan sila kumukuha ng basihan doon kasi matanda na daw yung punong to. Kaya dito lang daw to makikita sa Pilipinas. Ito siya guys. Yan. Yan. Ito yung bunga niya. Yan. Dito sa amin tinatawag tong pitugo. Yan. Yan yung puno. Ito yung dahon. Para siyang niyog. Matanda na to guys kasi kulubot na yung muka. Dalawang puno. Eh, isang puno na dalawang trunk. Sabi nila, panahon pa daw to ng dinosaurs. Tumubo pa daw to sa panahon ng mga dinosaurs. Ewan ko lang kung totoo yung mga haka-haka nila. So tara, proceed muna tayo dun sa area na paghahuntingan natin. Pero hindi na tayo lugi ngayon guys kasi nakakita na tayo ng pugad na may itlog na. So aantayin na lang natin yun na mapisa.
Ah, grabe yung malas natin guys. Na double, na triple kill tayo ng bubuyog. Grabe yung sakit. Dito yung isa. Tsaka dito din yung isa. Tsaka nandito pa yung isa. May kamay. Ah, grabe. Mas lalong liliit yung mata natin dito guys. Kasi <laughs> nandito talaga tayo na sa pilik mata talaga tayo nakagat. Mas lalo pa tayong magiging Koreano nito eh. Ah, wag lang sanang mamaga. So ayan, tara. Nandito na tayo sa area. Kahit nakagat na tayo ng mga maliliit na bubuyog, hindi pa rin tayo titigil. So ayan, nandito na tayo. Yun. Meron tayo nakitang isang pugad ng pugad ng maya. Tingnan natin yung loob ng maya guys. Na-timingan natin na hindi pa umalis yung magulang. Ewan ko lang kung nakuhanan ng camera. Nagsimula lang na mamaga guys. Magiging masagwa talagang resulta nito. So yun, bali itlog pa. Ay ko. So yun guys, bali itlog pa yung pugad ng maya. Hindi pa siya pisa. Ano yun guys, yung itim na maya. Ewan ko kung anong tawag nun sa Tagalog. Marami kasi yung klase ng maya nandun dito sa amin guys. Merong itim na maya, merong pula, meron yung spotted moina, saka meron din yung black and white, yung tinatawag namin dito na bingi na maya, o dito sa Bisaya, bungol na maya.
Ito yung napili kong spot guys na nasabi ko na maganda siyang paghuntingan kasi yung area niya. Ito siya. Ayan. Kung naoobserbaran nyo yung hindi naman siya gaanong kadami yung damo. Sakto lang, hindi naman siya kuan. So malaki yung chance na pwedeng pamugadan ng maya. Ng maya ng mga ibon. Yun guys, parang meron tayong naispatan dito na isang pugad. Hindi ko pa siya sure kung meron ba siyang laman kasi medyo malayo pa. So tara, lapitan natin. Nandyan sa banda guys, yung kahoy na yan. Nandyan. Yun guys, may pugad nga. At sa nakikita ko, parang ayan, yan. Hindi ko alam kung paano ko to kukunin. Taas-taas din. Ito lang yung ito lang, kaliit-liit lang. No choice tayo guys. Tutumbahin natin to kasi maliit lang. Tutumbahin natin.
So yun guys, natumba na natin. Malambot lang siyang tumbahin kasi hindi naman siya gaanong kalakihan. Ito siya guys. Yun. Ah. Isa pala itong bagatan guys. O yung tinatawag na black chin fruit dove. Ito pala yung paborito niyang pamugadan guys. Yung parang yung ganyan. Yan. Makulimlim na area. Tapos madaming puno. Tapos ganun pa rin, hindi pa rin siya gaanong madumi. Yung bang tinutukoy ko yung hindi siya masyadong madaming damo na halos matatakot ka talagang daanan kasi baka may ahas. Yung nakikita mo talaga yung lupa. Ito siya guys. Wala. Hindi pa sana to pwede kasi yung balahibo niya ay hindi pa talaga gaanong fully developed. Pero wala na kasi tayong nagawa kasi natumba na natin yung pinagpugadan niya. Ayun. Kaya napakahirap na nitong ibalik pa. So no choice tayo, kaya kailangan na talaga natin itong alagaan. Sa sitwasyon ko, kaya ko naman itong alagaan kasi alam ko na kung paano to galawin, paano to pakainin. So tara, maghanap muna tayo. So bale nga pala guys, bago tayo maghanap, meron pala muna tayong isisingit na isang hunting video din natin nung mga nakaraang araw. Ano to guys, isa tong unexpected na hunting kasi hindi talaga hunting yung pinunta ko sa isang lugar yan. Kasi galing ako nun sa pamamasada ng tricycle. Eh, dinaanan tayo ng tawag ng kalikasan kaya nagpupo tayo sa lugar na yon. So Sa kabila ng pagpupo natin, meron kasi ako nakitang isang particular na kahoy na masasabi ko talagang potential siya na pwedeng pamugada ng alimukon. So ayun, pinuntahan ko. Pagkatapos ko magpupo, pinuntahan ko at ginalaw ko yung puno. Paggalaw ko, meron siyang lumipad. Kaya eto yung video guys. So tingnan nyo. So tara, panoorin natin. Nakaakyat na tayo guys. Nandito na tayo sa taas. Siguro nasa around 10 meters yata yung taas nito. Ito yung inakay guys. Yan. Yan. Pisa na. Tsaka may balahibo na din. Pisa na yung balahibo. Tsaka pwede na siya i-hand feed. Eh, napagod ako. Sobrang taas nito. Hindi naman siya ganun kataasan pero ang hirap niyang akyatin. Tara. I-off muna natin yung video kasi kukunin muna natin yung pugad para hindi tayo mahirapan kasi tayo lang yung may hawak ng camera. Bale guys, pinutol ko na lang yung kahoy na pinamugaran nung alimukon kasi napakahirap maabot kasi medyo malayo-layo din, tapos maliit lang din yung kahoy kaya hindi ko mahihirapan talaga kung kunin yun. Kaya ang ginawa ko na lang, pinutol ko na lang siya. Eto siya guys. Yan. Eto. Pwedeng pwede na i-hand feed kasi may balahibo na. Baka pag binigyan pa natin to ng ilang days, baka wala na tayong maabutan. Hindi ko talaga sadya na maghunting ngayon guys. Kaso inabutan tayo ng tawag ng kalikasan. Kaya pumasok tayo sa lugar na to. Yan dyan. Pero may bigla tayong nakita natin tong punong to. Yan. Na sabi ko potential talaga siya na pwedeng pamugadan. Kasi yung dahon niya maliliit. Tapos hindi naman ganun kadumi o Kadami ng dahon, yung mga damo yung nasa baba. Kaya sinasabi ko talagang potential na pwedeng pabugaran. Kaya nun, ginalaw ko yung puno, yung nandyan sa baba, may biglang lumipad. Kaya yun, hinanap ko kung saan yung pugad, nandun lang sa taas pala. So yun guys, yun na yung nangyari doon. Nakakita tayo ng alimukon kahit unexpected yung panahon, kahit di natin talaga sadya na maghunting doon. So tara, patuloy na tayo. Pagpatuloy na natin yung paghahunting natin dito sa area. Baka may matsambahan pa tayo. So tara. Yo guys, bali dito meron tayong nakitang isang espesyal na ibon na minsanan mo lang talaga makikita sa lugar namin guys. Isa siyang ibon na kagaya nito, isa siyang Java Finch, yung bang kalahi ng house sparrow pero iba siya, yung kulay white, pink, tsaka basta maganda siya. Ito siya guys, yung hitsura niya guys sa picture. Yan, ganyan. Well, meron tayong nakitang dalawang pugad guys. Hindi talaga natin ini-expect na makakakita tayo ng ganito. Ayan yung pugad guys. Hindi ako sure kung pugad talaga siya guys kasi nandyan sila, dito ko sila dalawa nakita. Yung dalawang piraso na magkapares dyan. Tapos dito sa kalayo, hindi masyadong kalayuan, meron din tayong nakitang nag-i-stay dun sa isang butas ng kahoy din guys. Dalawang piraso din, so ibig sabihin mag-asawa yun. Ito yung pugad, ito yung kahoy na may butas guys, na possibilities na pinagpupugaran niya. Yan, yan dyan. So aakyatin natin yan ngayon guys. Titignan natin kung meron bang laman. Hindi, matagal na talaga akong may pangarap na magkaroon ng ganitong klaseng ibon guys kasi napaka-breedable niya. Madali siyang i-breed. Tapos napaka-amo din niya. So madami na ako nakita nito sa Maynila, is common na to sa kanila kasi madami nang nagbe-breed ng mga ganitong klaseng ibon. Dito sa amin, kaya na-excite ako kasi minsan ka lang makakita ng ibon na ganito dito sa amin guys. Kaya itong ibon natin, lalagay muna natin to sa bag kasi aakyatin natin yung nasa taas. So, tara. Akyat tayo doon guys. Dito natin sisimulan sa isa. Pero double check muna natin kasi baka may bubuyog, baka <laughs> madagdagan pa ulit yung bukol sa mukha natin. Ito na siguro guys, oh, parang malaki na siguro. Ayan. Oh. Sana hindi mamaga. Halos sa area na to guys ay mangrove, kaya malaki talaga yung posibilidad na pamugadan siya.
Ginamit na itong pag pinamugada na to dati. Pero hindi yan yung pakay natin. Dito na tayo. Parang kakagawa pa lang ng pugad. Kakagawa pa nga lang. Pero at least naman alam natin na may nagpupugad dito. Wait, wait. I-check ko muna talaga guys kung meron ba talaga or wala. So yun nga guys, confirm, wala pa talaga siyang pugad. Ah, hindi pala. Meron na siyang pugad kaso wala pa lang siyang itlog. Kaya babalikan pa natin to. At least may babalikan tayo. Excited talaga ako makakita ng pinakay nito guys. Gusto ko talagang mag-alaga ng ganito. Kailangan na muna natin bumaba. Kasi kala ko matibay itong tinatapakan natin. Ang rupok pala. Kala ko solid to, eh halo na pala yung nasa loob. Buti na lang nakayanan niyang i-handle yung weight natin. Meron dito. So yun guys, bali nakababa na tayo. So proceed tayo dun sa isa. So tara. So yun guys, nandito na tayo sa isang punong kahoy na posibleng pinamumugadan. So tara, tingnan natin. Lapag muna natin tong bag. Actually, patay na tong kahoy. Sana naman mayroong pugad para hindi masayang yung pag-akyat natin. Ito yung kahoy guys. Yun. Tingnan natin ngayon kung baka mayroon tayong makuha.
Nako. Parang ayaw kong pumunta doon guys. Nakakatakot. Parang ayaw kong pumunta dyan guys kasi parang nakikita ko na sobrang lambot nung kahoy. Kaya nahihirapan tayo dyan. Hahanapan ng paraan natin para makapunta at matingnan natin kung may pugad ba. So tara. May pugad nga siya guys, kaso pugad pa lang, wala pa siyang itlog. Siguro bibigyan pa natin to ng another 15 days para malaman natin. So ito, tingnan nyo yung pugad niya guys. So yun guys, bali nakababa na tayo. Sobrang hirap talaga ng pinagdadaanan natin. Pero at least alam natin na may dalawang pugad na posible nating balikan after 15 days. 15 days yung ibibigay natin kasi hindi pa natin kabisado yung ibon na to. So after 15 days guys, magbibigay ako ng update sa inyo. So tara, maghanap pa tayo dun sa paligid, baka makahanap pa tayo ng ganun klase. So tara, baka makatiming tayo ng mga inakay na. Yun guys, nandito tayo ngayon sa nung pugad ng isang alimukon. Titingnan natin kung nandyan ba. Yung una nating nakita kanina. Papakita ko sa inyo. Ayun guys. Kung napansin nyo guys, may lumipad. So ayun yun. Yun yung pugad ng alimukon. So ayun lang guys. Yun lang muna ngayon sa video natin ngayon. So magbibigay tayo ulit ng update dun sa mga pugad na nakita natin dun sa pugad ng isang itim na maya, tapos pugad ng mga Java Sparrow o yung Java Finch, dalawang pugad yun guys, babalikan natin yun. Tapos yung pugad ng alimukon, yun yung mga posibilidad na pwede natin silang balik, mga posibilidad na pwede nating balikan. At hindi pa rin tayo lugi sa araw na to guys kasi ito, nakakuha tayo ng isang inakay ng bagatan. Mahirap tong hanapin guys dahil sa kulay nito. So ayun lang guys, yun lang muna ngayon sa video natin ngayon. So sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa comment section. Tapos sa mga gustong naghahanap nga pala ng FB page natin, nandito sa description ko dun sa YouTube channel ko, nandyan sa baba yung description ko. Nandyan din yung link, copy nyo na lang para mahanap nyo yung sa FB natin yung page natin. So sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang sa baba para ma-notice natin, ma-shoutout ko kayo sa next video natin. So ayun lang. Thank you.